Hindi ka tunay na tao kung hindi ka kumakain ng damo, kaya samahan niyo ako for today's video. Ganito pala ang lutuan namin dito sa aming probinsya. Ine-enjoy lang namin ito kasi nga paubos na ang aming pera. Tapos may bibus pa yung gasolokis ti saba. <laughs> Kami ngang mga taga-probinsya, di bale nang walang perang ipon basta meron kaming panggatong. Ito nga ang mga lulutuin namin for today's video. Kaming mga Ilocano, ang tawag namin dito is dinengdeng. Nilagyan ko nga lang ng asin from Camiguin at magic sarap tong isda kasi sasagpaw namin tumamaya. Isinalang ko na nga ang palayok na pamana pa ng lolo ng lolo ng lolo ko, sabay pakyut ang manong nyo sikyo ay. <laughs> Naglagay na nga ako ng mantika galing sa aking mukha, tapos nung mainit na ay nilagay ko na tong mga isda.
Gago!
At habang nagpriprito ako mga beshiwak ko, nandito na naman ang anak ko nangungulit. Habang nagkukulitan kami mga beshiwak ko ay hinahasa ko tong itak namin. Heto nga pala yung itak na ginamit niya pamuto sa tali ng aking duyan. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng video na yun, pasyal lang po kayo dito sa page ko, nandyan lang po yan sa videos ko. Sinabay na nga rin pala namin kumain ng mangga at maraming salamat po pala sa inyong suporta dahil po sa inyong panunood, pagre-react, pagko-comment at lalong-lalo na po sa pag-share nyo. Heto na po yung mga lugar na inabot ng videos ko. Shout out po kay Ma'am Mila Rose Naliana Biernes from Calug. Shout out po kay Jimmy Pasis ng Ballesteros, Cagayan. Shout out po kay Vienna Tates ng Ilocos Sur. Sa mga hindi ko po nabanggit, bukas po ulit. Napakabango talaga ng amoy ng pinipritong isda. Tapos sinabayan pa ng preskong hangin. Pow! Mapapasabi ka na lang ng I love my province. Ay, <laughs> apayaw ipasindayaw. Pa-react at pa-share na rin po kung naranasan nyo ang ganitong pamamaraan ng pagluluto at pa-comment na rin po mga beshiwak ko kung saan lugar nyo para malaman ko kung saan nakarating tong video ko. Dito sa probinsya mga beshiwak ko, kahit walang laman ang iyong pitaka, hindi ka magugutom basta makapal ang iyong mukha. Ay, <laughs> makalipas nga ng sampung segundo, tatlong minuto, apat na oras, dalawang araw, isang buwan at sampung taon, nakaluto na ang manong nyo sikyo.
Gago!
Ayan niya kano. <laughs> Nildang matantanabtab ko. Inagaw ko na nga tong isda sa Tagalog, fish sa English, takilugit sa aming dialect. Sa mga Ilocano dyan, gusto ba?
Gago!
Gusto niya. <laughs> Nagpabunot lang kami ng danom, saka namin linagay yung bagas ng kamote, tapos nilagyan namin ng fish sauce. O, diba?
Wow.
Social English. Bagoong nilangit din. <laughs> May pinuntahan lang ako saglit, pagbalik ko, nakaluto na si Missus Ang tanging pakiusap ko lang mga beshiwak ko, wag sana kayo sa akin magsawa.
Kain tayo, guys!
Sabayan nyo kaming kumain guys sa mga ulam namin pinaghalo-halong dahon. May mga uling pala ako dyan mga beshiwak ko kasi naglaro kami ng bato-batupik, kaso nga lang dinaya ako. Kung gusto nyong mapanood kung paano ako dinaya, punta lang po kayo dito sa page ko. Punta kayo sa mga videos ko. Hanapin nyo lang doon mga beshiwak ko. Scroll scroll lang kayo, panigurado mahahanap nyo. So paano yan? Hanggang dito na lang. Pero teka muna, wait mga beshiwak ko. Kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kalimutang mag-react at mag-follow. At pa-share na rin tong video na to kung nagustuhan nyo. So babush, see you next video.